Yan guys, so andito pala ako sa taas guys. Yan, dito sa taas ng building, no. Yan, so naglagay na sila ng yero guys. Yung bubong. Yun, no. Monas Dongkoy. Monas Dongkoy. Dongkoy mama.
Hi guys! Welcome to my vlog guys!
<laughs> Ayan. Ay! Ay, duso, duso. Duso. Ha? Gamay na lang. Hop. Kana. So, ayan guys. Yan si Bagti. Oh, shout out sa taga Surigao.
Shout out dol!
Sa mga lahat ng mga kaparentihan niya dito. Shout out sa inyong lahat. Oh, mga kapitbahay. <laughs> Ayan guys. Ayan, so ito yung paligid ng ginagawang building guys. Yan. Medyo maingay dito kasi brownout. Maingay yung mga generator. Ayun yung Boulevard. Yung Boulevard guys. Yung pier ng Milagros.
Ano na ilang pagit? Eh, atong kuban ng pantay kuno ilang ah mag-T V. T V?
Yan, meron yung nagagawa dito sa baba. Yan, so buti meron tayong generator guys. Dire-diretso yung gawa kasi brownout. Mamayang gabi pa daw ito magkaroon ng kuryente.
Oo guys.
Ayan, so nilagyan niya yung guhit yung bubutasan. Nilagyan niya ng guhit guys para
Oo guys.
Nagingon ako nimo ganiha go.
Hmm. Oo.
Nagingon ako nimo ganiha.
Lutang na no.
Oo. Yeah. So, hindi dito mainit sa taas guys, malamig. Napakalamig. Ano? Giniginaw yung kasama kong isa, naka-jacket. Naka-jacket sila kasi malamig.
Kaya nga.
Parang nasa ano kami, nasa Canada.
Oo nga.
Kaya naka-jacket sila guys, kasi giniginaw.
Gayat nga eh.
Malamig dito, malamig.
Kaya kami nilalamig.
Sobrang lamig dito guys. Ayan. <clears throat>
Tarungon mo sinapagbaklit. Mo.
Napakadali lang yung pako guys. Napaka-basic lang. Oh. Ayun. Talaga naman si Ramon. Napakagaling talaga ni Ramon. Yun.
Ganyan talaga si Mang Ulam.
Okay. Ayun. Yan, ang ganda dito ng paligid guys. Oh. Maganda dito tumambay pag gabi. Ayan. So, maliwanag na maliwanag.
Ito, kaya makita yun. Itago ko to.
Kita natin yung dadaan dito ng mga chicks.
Makita ba rin?
<laughs> Tapos yung doon sa may boulevard na yan, ang daming nagdidit dyan. Kita natin yung nagdidit dyan. <laughs>
Kaya may bago ko.
So, makapal pala ito guys, no? May isang klase nito, manipis lang. Dali lang matutupi pag apakan. Ito makapal siya. Yung kulay blue na yan, oh, doon sa baba, oh, manipis yan. Ayan, oh. <clears throat> Yan. Yung mga ganyang klase, oh, manipis yan. Yung mga ganyan. Ito makapal.
<clears throat> Ayan, so pag nalagay nito lahat, oh, hindi na mainitan dito nung nasa baba. Kasi kanina mainit na mainit yan dyan guys. Mainitan sila. Kaya inuna dito ni Foreman lagyan na ng bubong para hindi na sila mainitan. Ayan. Ayan, so ito pala yung tangke guys. Mga ng tubig. Stakan. So yung generator ni boss, dito din yung nilagay yung generator niya. Ayun oh. Ayun yung generator dyan sa may pantes na itim. Diyan yung generator nakalagay. So lipat namin yan dito. Yan dito yan nilagay namin, oh. Yung generator. Kasi pag aalis na kami sa kabila, eh bawal na ilagay namin yung generator kasi iba na yung may-ari ko. Yan guys, no, napakadali lang maglagay ng yero. Barina lang, tapos na. Yan ang kapal talaga ng guys, oh. Yung, yung sa inupahan namin building, manipis yung yero nila. Pag naapakan mo lang ng konti, ay ano siya guys. So yan na. So nilagyan nila, nilagyan muna nila ng mga pako. Kasi baka dumulas. Mahirap na. Nasa third floor pa naman tayo guys. Medyo mahaba-haba yung laglagan kung malaglag yung ating yero, no. Malakas dito ang hangin sa taas. Medyo malakas dito ang hangin. Mas lalo na dito pag masama yung panahon, lalo na yung kung may bagyo. Delikado. Nung nakaraang bagyo nga, itong katabi namin, hindi pa dito yung bubong niya. Ito lahat, nilipad yan lahat. Nung nakaraang bagyo. Ayan, so kailangan talaga matibay.
Paring Embit. <laughs> Breaks! Breaks siya. Ito na sa dulo pala yan guys. Oh. Yan sa dulo na yan. Yan yung uh, Barangay Kalasusi. Yung sa dulo ng boulevard na yan, diretso yan. Diretso yung boulevard na yan doon sa Barangay Kalasusi. Patapos, hindi pa tapos yung gumagawa pa sila. Maganda tumambay doon paggabi. Lalo na kung run out dito, uh, maraming tumatambay dito sa pier, dito sa boulevard. Kasi may ilaw doon, yung solar. Yan guys, no?
Hi guys!
What's out?
Welcome to my vlog!
Ayan, so dalawang yero pala yung nalagay nila, no? Ano? Isa, ito pangalawa. Solar na natira. Tatlo. Tatlo. Ayan. Isa kaya to? Tatlo. Ito, isa. Dalawa. Tatlo. Ah, kasya. Tamang tama yung sukat ni Foreman guys. Walang labis, walang kulang. Ito, tatlo. Dito. Tamang tama yung sukat. Walang labis, walang kulang talaga guys. Ayan, so shoutout sa mga lahat ng mga supporters ko dyan. Ayan, sa mga, mga kaibigan ko dyan sa Y T at sa aking Facebook page. Ayan, shoutout sa inyong lahat. So ayan, hanggang dito lang tayo guys, no? At maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, Jason. So yun guys, God bless sa inyong lahat. Babush!